Hindi namin maintindihan ang liwaliwanag na napakaraming kontraktor sa Congress, uh, napag-utusan ng speaker nila. Bakit bigla ang direksyon eh laban na sa mga senador?
Ma'am, meron daw ugong na may kudeta ulit? Have you heard of that? May information po ba kayo about that?
Eh, lagi na lang. Lagi na lang, pero ngayon kasi, ah, hindi namin maintindihan ang liwaliwanag na napakaraming kontraktor sa Congress, ah, napag-utusan ng speaker nila. Bakit bigla ang direksyon eh laban na sa mga senador? Nakakapagtaka eh.
Pero ma'am, dun sa bulong-bulungan po ng kudeta, hindi po ba kayo kasama sa mga nabulungan na meron pong kudeta?
Ma'am, do you confirm na may
Ay, chismosa ako, nakikinig ako sa lahat. Dati na akong marites ng Senado.
Pero ma'am, wala pong lumapit sa inyo, ma'am.
Nawala lang si uh, Senator Bina.